Hi everyone! Good morning! Welcome back sa ating YouTube channel. It's me again, Rayvin, guys. Nandito tayo sa mga succulents natin dito sa labas. Kasi meron akong gawin ngayon, guys. Kung napapansin nyo, itong plant na to, marami siyang mga old or dry leaves dito sa ilalim. So, ito yung napagtripan kong kunan ng mga dry leaves, guys. I don't know kung ano ba yung exact na ID nitong succulent na to, guys. But ito yung kunan ng mga dried leaves. So, ayan guys, oh, tingnan nyo sila. Napakainit na dito bandang 8 a.m. Ayan sila. Diba? So, naaarawan sila dito guys. Morning until afternoon. So, ayan yung mga beauties ng ating succulents. So, ito muna yung gagawin natin guys. Punta tayo dito sa may lamesa kasi dito natin siya kuhanan ng mga dried leaves. Ayan. Diba, ang dami. So, ganyan lang natin guys. Kasi mas maganda kapag merong, I mean, mas maganda kapag ano, walang mga leaves dito na dry sa ilalim. Ayan. Diba? Ang dami dito sa ilalim guys. Yung isa ko na succulent, si Silk Veil, ginanito ko din kahapon. Kinuhanan ko siya ng mga leaves sa ilalim kasi marami na ding mga tuyo. So, ayan. Kinuhanan din natin ng mga ano, grass. Ito, para naman maganda siyang tingnan. Nakakapangit kasi guys kapag maraming mga ano, leaves sa ilalim na nahuhulog. Kagaya nito. Ayan siya. So, diba? Ang ganda na niya guys. Oh. Tcharam! Ay, meron pa dito.
So, ayan na guys, tapos na po tayong maglinis ng succulent na to. Kung napapansin nyo sa ilalim guys, oh, wala nang mga dry leaves. So, ito pala yung mga nakuha ko na mga leaves guys. 'Diba? Ang dami. So, ibalik ko lang siya doon sa ating lalagyanan. So, dito siya nakapwesto. Dito. Yes, napakainit na. Ayan, ibalik natin siya sa kanyang pwesto. Meron pala ako i-share sa inyo guys. Tingnan yung mga to. 'Di ba? Napakaganda ng mga kulay nila guys. Napaka-stress ng kulay oh. Lalong-lalo na to guys oh. Ayan. Tingnan nyo si Orpet guys. Kung gaano na siya kalaki dito sa akin. Napakatagal na to dito guys. Marami na din siyang mga babies na sumusulpot. Kung napapansin nyo yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. As in, sobrang dami na guys, oh. Yan si ating napakagandang Orpet. Diba? Ang ganda ng kulay. Si Aaron Pay, ang ganda. Napaka-stress. Si Darlie Sunshine. Tingnan nyo guys kung gaano sila ka-stress ngayong summer. Paparating na kasi yung summer guys, kaya ini-enjoy nila talaga yung init. Ayan, mga summer looks ng ating mga succulents guys. Tingnan nyo naman oh. Ayan. So, ayan si Purple Delight guys. Napaka-purple ng kulay talaga oh. Diba? So, yan yung Purple Delight na napakaganda. Ito yung pinaka-mother plant na Purple Delight ko dito sa garden. At ito din, yung mother plant ko ng kalancho. Si Luella guys, ang ganda guys oh. Ito yung pinakalaking Luella ko. Pinakamalaking Luella. Tingnan nyo guys, yung mga kulay ng ating succulents dito oh. So, hindi ko talaga sinasayang yung oras na to na mag-vlog talaga guys, kasi ito yung season na makulay talaga yung succulents natin kasi it's summer. So, ayan. Para naman no, meron tayong mga videos or ano, picture man lang dito sa mga stress na succulents dito sa ating garden kasi it's summertime. Kasi pag hindi na summer guys, kapag tag-ulan naman, iiba na naman yung mga kulay nito, hindi na ganito. So lubos-lubusin na talaga natin mag-take ng mga videos sa mga succulents natin kasi pag summer lang ito, gumanito yung mga color talaga nila oh. Tingnan nyo guys oh. 'Diba? So susulitin natin yung mga kulay nila ngayon kasi mainit ang panahon ngayon. Ito yung isang Purple Delight ko guys.
Ayan. Si Adolphi na super stress, naging yellow yung dito sa ilalim guys kasi napaka-stress niya. At saka dito pumupula na din. Tingnan nyo guys yung ating ano, si campfire. Nung dati guys, green lang to dito sa akin. Tag-init na, gumanito yung kanyang kulay guys. Naging pula yung tips niya. Unti-unti siyang pumupula. Kasi nung dati, hindi pa summer, green lang talaga yung kulay niya guys. As in. At saka yung mga yan, oh, pumupula talaga sila. Dito din guys, ipapakita ko din sa inyo yung mga colorful succulents dito sa baba. So, tingnan nyo guys, oh, si, ano ba yung ID nito? Si Firestorm. Gumaganda siya dito guys. Pumupula siya ng pumupula kasi napakainit dito banda. Ayan yung ating Indonesian flapjack. Ang kulay guys, di ba? Si Indonesian flapjack. Ayan, meron tayong succulent dyan. At saka ito si, ano ba yung ID nito? Parang si California Sunset. So, ayan siya guys. Hala, parang na ano to. Itusok ko lang to guys, oh. Parang na ano, nag-dry yung ano niya, ilalim. So, tusok lang. Ayan. Madali lang naman tong mabuhay. Ayan si California Sunset, si Aquarius, si Green Bowl, kung hindi ako nagkakamali. Si Variegated Jade. Ayan siya guys. Si Fred Ives na napakakulay guys. At isang variegated jade. So nilagay ko siya sa malakihang pot para lumaki siya dyan. Gusto kong may malaking variegated jade. At dito, ayan sila guys. Oh, tingnan nyo naman. Parang si Aquarius. Ay, hindi. Si Pink Curls. Si Pink Curls to. At saka yan si Aquarius. So, ayan sila dyan. Napakainit talaga dito guys. Yung iba ko dito, so ipapakita ko yung mga makukulay na succulent guys ha. Ayan, si Aquarius. Diba ang ganda guys? Two heads to na Aquarius. Napakapula din nila dito banda. Tingnan nyo guys, oh, kung gaano sila kapula. Diba? Ayan. Ayan. Napakapula guys. Tingnan nyo oh. Ito guys, grabe. Tingnan nyo yung stress niya. Oh, diba? Sa personal guys, napakapula nito. Ayan siya. Sa ilalim, oh.
Nasa ilalim yung stress niya. At saka, tingnan nyo guys yung ating kalancho. Napakadami ng mga babies dito sa gilid guys, oh. Hinahayaan ko lang siya dyan sa ilalim ng ating, ano ba yung ID nito? Basta ito guys, hinahayaan ko lang siya dyan. Tingnan nyo naman, ang daming babies. So, ayan yung iba guys, oh. Ayan, at saka si Pink Curl. Kung hindi ako nagkakamali, at saka yan. So, dyan sila sa medyo mainit. Hindi medyo guys, mainit talaga dito. Yung mga, ano pala natin guys, aloe, yung mga hybrid aloes, yung mga malalaki ko, nilagay ko pala sa malakihang pot guys. Kasi nung dati, nilagay ko lang siya sa clay pot, yung maliit na clay pot. Since lumalaki na sila, nilagay ko na sila dito sa malaking pot guys. So, ito yung mga mother plant ng ating mga hybrid aloes. So, ayan guys, kung napapansin nyo, may papalabas na flower. Pag transfer ko sa kanya dito sa malaking pot, lumabas yung flower niya guys. Oo. Tapos, yung ating flapjack na hindi var. Napakaganda ng kulay guys. Nung dati, napaka-green lang nito. Pagdating ng summer, ayan guys, pumupula talaga yung mga leaves nila. Diba? So, super ganda talaga kapag ano, summer. Kasi makikita mo yung mga true colors ng ating mga succulents. Tingnan nyo guys, oh. Lumalabas din yung mga flowers nila ngayon. Ayan sila dyan. At saka dito banda, meron din tayong mga nagsisilakihang mga succulents. Si ano to guys, si Beltana. Meron na ding maraming baby si Beltana guys. Tingnan nyo naman yan, oh. Napakadaming babies dito sa ilalim. So ito yung mga rosette form ng ating Beltana. Pero hindi siya gano'ng ka-stressful or hindi siya gano'ng ka-stress dito. Pero okay lang naman kasi lumalaki siya ng lumalaki guys. Tapos ito yung ating hakuho. Napakalaking hakuho guys. Tingnan nyo yan. Lumalaki siya ng lumalaki dyan. Ayan. As in, super laki. At yung super bomb na nilagay sa malakihang pot na may tumutubong variegated na albo guys. Alocasia albo. So, ayan siya dyan. At ito din, lumalaki na. So, dito banda, ito yung mga tinransfer ko din sa mas malaking pot. Para lumaki sila ng bongga. Ayan si Choco Moonstone. Ayan siya. Ito si Ghost Plant. Si Cheesecake. Ito.
Si Tito Vance, ayan siya guys, mga bagong lipat. Si RMP. So, yan lang muna yung update dito sa ating mga plants guys. Ayan, ina-update ko lang kayo sa mga colorful succulents ngayong summer dito. Diba? Tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng kulay. Nagsisikulayan. Nagsisikulayan yung mga succulents natin. Ayan. So, dito na lang muna itong vlog na to guys. I hope you enjoyed watching my video about sa ating mga alagang succulents dito sa lowland. So, if you didn't subscribe yet sa ating channel, please don't forget guys to subscribe dito sa ating channel. Ayan. So, bye-bye everyone. Enjoy your day guys and God bless you all. Ayan, napakaganda na no. Super ganda ng kulay. Bye everyone.